Guys, kain kami ni Apple ng mais. Yun siya guys, oh. Kabkab din siya. Makikikabkab din. Mukbang kami dalawa. Mukbang kami dalawa ni Apple, guys. Sarap. Pareho naming paborito ni Apple ang mais. Ay. Habol, oh. May dumi pa sa bibig. Ay, guys. <laughs> Takaw na ako na. Takaw na ako na, guys. Takaw. Wala na. Ubos na. Ubos na mais. Ang dilim. Dilim ng video natin, Apple. Ubos na.
Nasa side na niya guys, oh. Pati yung nasa kamay ko. Mukbang kami ng sweet corn. Patong na. <laughs> Patong na guys. Pinatungan na yung ang mais. Yo, nabusog na. Yan, lipad na. Yan guys, lumipad na. Lipad na si Apple. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you, thank you. Yan po si Apple. Nandun na guys, oh. Halika! Halika! Halika dito. Uwit! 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 Halika! Halika! Minom na siya ng tubig, guys. Minom na siya ng tubig doon. Ayun na po guys, oh. Saan ka na? Wala na. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan guys. Nandito guys, oh. Tapos lang namin kumain ng mais. Nagmukbang kami ng mais. Ayan, busog na siya. Pareho na kaming busog. Uwit! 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 Kanta ikaw. Kanta. Uwit. Uwit. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na ikaw. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.